Kung napapansin nyo mga tol, ang paligid natin dito ay sakahan. Nakikita nyo naman na nakaprepare na yung sakahan para pagtaniman na ng palay. Itong daan na dinadaanan natin ay ito yung daanan na papunta sa amin pauwi. Ito yung boundary kaya nakikita nyo na matuwid yung daan. Sa kabila, sa kanan ko, iba yung may-ari dyan. Tapos sa kaliwa din, iba din yung may-ari. Pareho sila ang nakaprepare na para pagtaniman ng palay. Pero dyan banda sa may kaliwa ay na pagsabugan na ng binhi. Tapos napapansin nyo mga tol na meron akong karga-kargang palay. Ito yung mga tira-tira na pinag-anihan namin. Meron kasi mga natitira na hilaw at saka yung iba yung subing na hindi pa naani kaya inani namin. Ito yung pinakarga ko. Hindi naman siya masyadong mabigat, sakto lang. Pero kaso lang, napakalayo ng uuwian ko. Nakikita nyo naman po na binibitawan ko lang yung sako kasi hindi naman siya masyadong mabigat. Aabot ako ng 10 minuto sa paglalakad bago ako makarating sa bahay namin. Kung napapansin nyo mga tol, napakaputik ng daan kasi ganyan talaga yung daan kapag nandito ka sa sakahan. Maputik talaga yan. Walang ano dito, walang simento na pwede mong pagdaanan kasi nga sakahan. Alam nyo mga tol, yung YouTube vlogger ay kakaiba sa Facebook vlogger o sa Facebook post kasi sa Facebook kasi kapag kung ano yung kailan, kung kailan ka nakakasuot ng magagandang damit, saka ka nagpo-post. Pero dito sa YouTube, iba dito, originality kasi dito. Kung mahirap ka, kung nasa sakahan ka nakatira, kung anong update ng buhay mo, kung mayaman ka, lahat dito nakikita. Ipinapakita dito yung maganda at saka yung mga pangit na mga post. Kasi napaka-original lang po ng YouTube natin. Ipinapakita natin lahat ng update ng buhay natin kasi kadalasan yan yung pinapanood ng mga viewers natin. Kasi lalo na po yung mga sikat, kapag post ka lang ng post ng mga funny video mo, siyempre meron ding mga tao na osisero o sisira na gusto din malaman yung buong buhay mo. Kung ano nangyayari sa'yo, kung may bahay ka ba na maganda o wala. Kung nakakubo ka lang ba. Ganun yung YouTube. Hindi katulad sa Facebook na walang pakialaman kung anong buhay mo. Mapalad ako sa araw na ito ngayon mga tol kasi meron akong nakuhang cameraman. Libre lang ito na walang bayad. Yan. Habang naglalakad tayo, kinukunan tayo ng camera. Kahit wala namang kwentang video natin, meron tayong cameraman at least. Kumpara naman sa nahihirapan na tayo naglakad, nagbibideo pa tayo sa sarili natin, hirap din. Kaya ngayon nakahanap ako ng cameraman, buti na lang.
Oh, naan mo na daan para mubas.
Dahil low storage na ang cellphone natin, kaya sa video na ito ay hindi natin natatapos yung video o hanggang sa pagdating ng bahay ay hindi umabot yung video doon kasi low storage na siya. Nag-i-stop na yung video kasi napupuno na yung storage natin. Eh, kasi naman, yung cellphone natin is mumurahin lang at nauubos yung storage. Baka naman may mag-sponsor dyan. Hanggang dito na lang ang video na ito mga tol. Maraming salamat sa panonood.